Eto na, para sa mga mahilig magpaganda at magpagwapo, baka mangyari sa inyo to. Isang lalaki lang naman ang nagva-viral ngayon sa social media na sa halip na siya ay gumwapo dahil sa kanyang ginamit sa kanyang mukha, ay ganito yung kanyang naging itsura. Ito po ay napakalaking awareness para sa ating lahat at dapat ikabahala natin ito. By the way, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At kung hindi ka pa naka-follow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan. So ano pang hinihintay natin? Panoorin na natin. Okay. So yan, kung makikita ninyo, may before and after siya. So ito, kung napapakinggan ninyo, pinagtatawanan pa siya ng kanyang mga kasama. Gumamit lang naman siya ng face mask at ganito na naging tsura niya. Tingnan niyo kung makikita ninyo sa before, yung kanyang mukha, okay pa siya eh. Makinis yung mukha niya oh. Doon sa before. Yan kasi, hindi makontento. Dapat kasi makontento ka na kung anong merong mukha ka ngayon. Tingnan ninyo, parang naging mukhang matanda na siya. Hindi naman sa pagkakaila ha. Tingnan ninyo. Diba? Grabe, mukha na siyang 50 years old. Tapos ang masaklapan nito, pinagtatawanan pa siya ng kanyang mga kasama. Ginagawa pong biro yung nangyari sa kanya. Oh, yan ang mukha niya ngayon. Yan ito, maging lesson lang ito sa ating sa mga hindi makontento doon sa kanilang mukha, yung kung ano nung ginagawa sa kanilang mukha, kung anong nilalagay na apply, lalo yung mga cream. Yan na oh. Diba? Oh, normal. Ito yung normal. Normal na yan ha. Pero ganyan pa yung itsura niya.
Cutie ra ko, cutie ra ko.
Wala talaga. Yan kasi, makontento ka na kasi kung anong meron ka.
Hindi ako nag-makeup.
Tingnan nyo anong nangyari sa kanya talaga. Kung mapapansin ninyo, ang lapit-lapit na ng mukha, no? Tapos ang kinis-kinis ng before niya. Ang kinis-kinis ng mukha niya, oh. Anong nangyari sa'yo?
Siyumud siya katahan pala.
Sa halip na bumata ka, oh. Tingnan nyo ang naging tsura. Naging matanda pa siya. Okay? <laughs> Hindi ko alam kung maawa ako sa kanya kasi pinagtatawanan pa siya eh. Tingnan ninyo. Oh. Sa halip na maawa sa kanya, ginagawa pang katatawanan. Diba?
Yan, kasi marunong tayo dapat makontento.
Uy, kita niyu in contents. Kita niyu in contents. Mangunu na man in nakasud duun. Pagka allergic kaw, kanay na biyan.
Okay.
Giblan kami.
Ba't ang sasaya pa nila, no? Sobrang saya pa nila.
Okay, so, mabaya' ku sana check kung yung mga unin diyara.
So, kung makikita ninyo yung before, oh. Yung before, okay na okay pa talaga siya. Bakit kasi hindi ka na kontento?
Ano yung bag mo di?
Di ba bawal? Kaya pag ganun na.
Hindi ko masasabing content ito kasi itsura pa lang, eh. Pulang-pula yung mukha niya. Feeling ko allergy to.
Oh, correct.
Di kasi ako doktor eh, hindi ko alam yung mga ganitong bagay. So itong video na to, pinapakita lang para maging aware tayong lahat na wag basta-basta gagamit ng mga kung ano-ano. So ayan. Kahit anong gawin niya sa mukha niya, hindi na talaga.
Mga 50, mga 50.
Ewan ko kung babalik pa yan.
Katod na ako, cellphone mo na ba?
Sakit lang, di ba? Sakit. So, ayun lang. Sana may napulot kayong aral dito sa video natin ngayon. Kasi ito na lang maging aral natin na kailangan natin maging kontento kung anong meron tayo. At yung mga kilalang brand na lang siguro ang ating tangkilikin. Kasi pag mga ganito, yung bagong susulpot na hindi natin alam kung effective ba talaga or kung may mangyayaring masama sa atin, di ba? Huwag natin isugal yung ating mga sarili dun sa mga hindi naman talaga kasiguraduhan. So, sana may napulot tayong aral na wag basta-basta gagamit, wag basta-basta magtitiwala sa mga products na hindi naman talaga sigurado. So, yun lang for today's video. My name is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Thank you for watching.